What is up mga bossing? Ito na si Flash natin. Yan. Shoutout nga pala sa isang special fan natin dyan na may special needs na galit na galit kay Flash. Uh, every time mag-upload tayo is parang sasabog yung inggit niya sa katawan. Ayan Lods. Ang angas Lods, oh. Siguro nasibak ka ng Flash, no? Kaya ano, parang sasabog ka sa galit. Anyway, itong video na to is para to sa mga nagre-request sa atin, no. Baga yung nagko-comment pa dati, no, hanggang ngayon sa Facebook nagme-message sa atin, nagre-request kung paano saan natin ilagay yung battery tsaka yung E C U ni Flash. Unang-una, gusto ko lang klaruin po mga Lodi na hindi ko po ini-encourage lahat ng naka-Flash X na gawin to, no. Kumbaga nasa inyo na yan. Ginawa ko lang tong video na to kasi may gustong malaman, gusto nilang malaman kung saan ko nilagay. Ayoko naman tawagin na madamot tayo, no. Baka sabihin naman tinuturuan ko yung mga naka-flash din na paano sirain, no. Unang-una, sasabihin ko yan ko lang yung bakit ko ginanito, no, para walang ano, para maliwanagan lahat, no. Tsaka yung nagbabalak para malaman din yung, yung, yung advantage tsaka yung downside, no. Unang-una, kapag naka-stock airbox ka, nandyan pa yung airbox, sakal yung makina ni Flash. one hundred percent yan, sakal talaga siya, no. Malalaman mo agad yan kasi pag andar niya, pag ni-rev mo, ang tagal bumaba ng R P M, no. Ang tagal bumaba ng R P M talaga, hindi siya ganun, hindi talaga siya pag rev mo baba, no. Hindi siya matagal bumaba yung R P M niya, no, ganun, ganun, ganun pa nga eh. Kahit, kahit na nasa normal operating temperature na yung makina, no. Tsaka tiningnan ko na rin, tsaka nasubukan ko na rin i-ride, no. Tsaka alam ko talaga nasakal siya, no. Tapos yung ito lang, wait lang. Tapos ito, nakakonect sa airbox. Tapos sa throttle body, nakaganito po yan, nakabend. Nakabend po yan. Tapos may filter pa, tapos may takip pa, tapos eh, upo, may upuan pa, no. Talagang nasasakal na siya, no. Kaya tinanggal ko na, naka-open throttle body na itong akin, no. Yung advantage niya is yung throttle response niya, no. Mas aggressive na yung makina, mas responsive na siya kasi wala nang, di nasakal.
Yung downside nga lang, siyempre yung maintenance mo, palagi ka na lang ano, nagpapalinis kasi open na yung throttle body natin sa alikabok, tubig, no. Ang nakagandahan naman kay Flash is hindi siya open dito, no. Yung throttle body niya is naka, naka medyo nakaangat dito sa ano. Tapos kahit ano ba yan, may alikabok pa rito or tubig, hindi mapapasukan yan kasi sirado yan dito eh. Dito lang yung open sa loob. Walang ano, walang tubig, hindi makapasok yung tubig kahit mag-washing ka, naka-pressure wash, goods lang yung throttle body natin, no. Anyway, ito madali lang naman tong kunin kasi hindi naman to naka-glue sa airbox. Ayan, parang siningit lang nila. Siguro itong akin is sa pagmamadali siguro ng pag-assemble, hindi na tama yung ano paglagay, nakaganito na. Kaya tinanggal ko na, no? Kasi hindi naman to, una-una, mas priority ko naman talaga yung more on torque. Yung gusto ko yung ano, makahinga yung makina, no? Kasi hindi naman talaga to pandili yung motor ko, hindi naman to ginagamit ko araw-araw. Weekend ko lang nagagamit to pag may rides, hatid sundo sa misis natin, ganun. Pero yung iba na ginagawang hanap buhay, kaya ano na lang yung airbox dyan, no? Kasi mas the best pa rin yun, no? Hindi naman, hindi naman kayo fan of ano, waswasan talaga. No, so ngayon ipapakita ko, no. So hindi ko na talaga siya babaklasin kay kasi kinabit ko na yan kahapon yung leg shield. Ayan, no, may sugat pa nga tayo. Ayan. Yung hindi lang natin binalik is dito. So nasa inyo na yan, no, kung gawin nyo, no. Basta yung akin lang is ginawan ko lang to ng video para sa yung sa nag-request sa atin, no. Hindi ko po ini-encourage lahat na naka-flash na gawin nyo to sa flash nyo, no, sa motor nyo, no. Nasa inyo na yun, no. So ito na. Unang-una mga lods is tatanggalin nyo ito dito, yung cover dito. Kunin nyo yung battery. Tapos yung airbox, tatanggalin nyo yan. Dito sa itaas, may dalawang eight millimeter na bolt. Bubunutin nyo rin, nyo yung airbox. Tapos yan, screw nyo, nyo ito sa throttle body para mabunot nyo. Ito, babaklasin nyo to. Tapos may screw dito, eight millimeter din. Tanggalin nyo, tsaka, tsaka nyo lang mabubunot yung lagayan ng battery. Now, ito po yung ano, E C U ko. Nandito lang po yung E C U ko. Dito ko nilagay, no.
Yan. May dalawang option po kayo kung saan nyo ilagay yung E C U, no? Pwede nyo ilagay dito sa gilid or dito sa dito na banda sa harap ng throttle body. Now, nasa inyo na yun kung saan nyo gusto. Basta sa akin dito, mas pabor sa akin, mas accessible sa akin. Saka yung init ng radiator fan, yung buga ng auxiliary fan. Kapag dito mo nilagay yung E C U, umiinit siya kasi yung init ng hangin. Yan. Saka nga pala, yung battery ko ito. Kailangan nyo po magpalit ng battery na pang Honda Beat kasi maliit siya. Mas kalahati lang yung sukat niya sa stock ng flash natin. Tapos dapat maintenance free yung battery na gamit mo, maintenance free, non-spillable kasi pwede mong ihiga, no? Yan, ito yung battery ko. Dito lang sa airbox. Itong fuse. Ngayon may reason ako kaya dito ko nilagay kasi kapag nasunugan tayo ng fuse, mas madali ko ma-access, no? Hindi ko na kailangan na magbitbit ng tools every time magra-rides ako, no? Nandiyan na lahat ng kailangan ko, hindi naman tatamaan yan ng upuan. Yan. Huwag nyo lang tanggalin to. So yan lang mga lods, diyan ko lang nilagay, no, sa airbox. Tinanggalan ko lang ng katakip, kinuha ko yung air filter, nilagay ko yung battery, itong fuse, saka yung E C U ko dito na. Ayan. Secure na secure yung E C U ko. Ayan. Yun lang, no, kasi yung E C U dito yan nakakabit, no. Ayan. Kailangan mo pa ng magbitbit ng allen, allen wrench para matanggal yung cover, no. Tsaka yung fuse dito rin sa loob ng battery, no. Kailangan mo rin magdala ng tools, no. Except ma, na in case na masunugan ka ng fuse, no. So ito again, dito na lahat, no. Tsaka yung extra fuse niyan dito na rin lahat sa, kumbaga, para may U-box na siya, no, doon ko nilagay. Yun lang mga lods, no. Dito may cover dito na yung mahaba na manipis dyan. Tinanggal ko eh. Pero kung hindi nyo tatanggalin lods, pwede nyo naman ilagay yung E C U dito na banda. So dyan ko na lang nilagay kasi pag dito makita naman eh. Kaya wala, wala na yung takip. Pero pwede naman din nyo na kunin to yung takip dito, yung dito lang na part. Depende na sa inyo mga lods, no. So yan lang. Ayan, oh. So yan, yun ang mga lods. Ito pag start yung R P M niya, pag rev mo, baba agad, no. Hindi na siya matagal bumaba kasi naka-open throttle body na tayo. Yan lang. Let's go.